Music Unit 2, Melody, Aralin 1 at Daloy ng Melody. Magandang buhay! Teacher Mark po muli nagbabalik para sa bagong paksang aralin sa musika. Ito'y tungkol sa daloy ng melody. Pero bago ang lahat, akin munang tatalakayin kung ano nga ba ang melody. Ang melody o melodiya ay elemento ng musika na nagsasaad ng kaaya-ayang pagkakasunod-sunod ng mga note o nota na bumubuo ng mahalagang bahagi ng isang awit o tugtugin. Maaari ring makilala ang katauhan o anumang nais ipahatid ng isang kompositor ayon sa uri ng melody o melodiya na naririnig batay sa kinalabasan ng mga notang nabuo sa isang likhang himig. Sa pangkalahatan, ang melody o melodiya ay nagpapahiwatig ng mga damdamin na papaloob sa isang awit o tugtugin. At ngayon, dumako naman tayo sa daloy ng melodiya. Ang pagdaloy ng mga tunog ay ang siyang nagbibigay ng damdamin at kabuluhan sa musika. Ang pagdaloy na ito ang tinatawag na daloy ng melody o melodiya. Meron akong inihandang isang awitin at gusto ko sana ako'y inyong sabayan sa pag-awit. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin!
Run and run and run and run and run and run and stop. Walk, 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 walk. Run and run and run and run and run and run and stop. Walk, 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 stay. Run and run and run and run and run and run and stop. Walk, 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 walk. Run and run and run and run and run and run and stop. Walk, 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 stay.
Mahusay! Alam niyo ba? Ang awit o tugtugin ay binubuo ng mga tunog na maaaring dumaloy ng pataas, pababa, palaktaw, patalon at maaari ding inuulit. Tara, isa-isahin natin!
Pahakbang, pataas na pahakbang, pababa na pahakbang. Palaktaw, pataas na palaktaw, pababa na palaktaw. Pantay o inuulit. Paulit-ulit ang daloy ng mga tunog at di nagbabago. Patalon-talon. Ito ay lumalaktaw ang tunog ng mahigit pa sa isang lingguhit o espasyo sa iskala. Ang daloy ng tunog nito ay maaaring pataas, pababa, o di kaya'y pataas-baba. Ngayon alam na natin ang daloy ng melodiya, atin naman balikan ang awiting Run and Walk at alamin ang daloy ng himig nito. Ang awiting Batang Masipag.
Batang masipag, batang masipag, nakalulugod masdan.
Batang masipag, batang masipag, kasiya-siyang tingnan. Nagliligpit ng kalat, naghuhugas ng pinggan, nag-aayos ng bahay, naglilinis ng bakuran. Batang masipag, batang masipag, kasiya-siyang tingnan. Batang masipag, batang masipag, nakalulugod masdan. Batang masipag, batang masipag, kasiya-siyang tingnan. Nagliligpit ng kalat, naghuhugas ng pinggan, nag-aayos ng bahay, naglilinis ng bakuran. Batang masipag, batang masipag, kasiya-siyang tingnan.
Para sa huling bahagi, aalamin naman natin ngayon ang daloy ng himig ng awitin. Tukuyin kung ito ba ay pataas o pababang hakbang, pataas o pababang laktaw, patalon-talon, at pantay o inuulit. Handa na ba kayo? Simulan na natin! Ngayon, iwasto na natin ang inyong mga sagot. Lahat ba nakuha ang tamang sagot? Magaling! Para sa ating pagtataya, tukuyin ang daloy ng melody sa bawat mesyo ng awit na song and dance. Sabihin kung ito ay pataas o pababang hakbang, pataas o pababang palaktaw, patalon-talon, o kaya na may inuulit.
Ngayon, dadako na tayo sa pagwawasto. Naunawaan niyo na ba ang ating bagong aralin? Magaling! Diyan po nagwawakas ang ating aralin tungkol sa daloy ng melody o melodiya. Naway may natutunan kayo sa ating bagong aralin. Hanggang sa muli, paalam!